Garahe sa Laguna. Ikinatakot po ito ng ilang residente pero ayon sa PAGASA, kaya itong ipaliwanag ng siyensya.
Magkahalong gulat at pagkamangha ang naramdaman ng pamilya ni Peter Lim nang madiskubre ang nai-record ng kanilang C C T V camera madaling araw ng Biyernes. Tila may bola raw kasi ng apoy na lumitaw sa garahe ng kanilang bahay. Hindi naman masasabing alitaptap dahil sa laki raw ng video. Maya-maya, biglang mawawala, tapos muling lilitaw.
O yan, lumutang na siya oh.
Pangalawang beses na raw itong nakita nila ang umano'y bola ng apoy.
Huwag po tayong matakot sa bola ng apoy dahil kung may bolang apoy, ibig sabihin lang nun ay merong kayamanan na nakatago sa ating bakuran. Nagsasabi dyan sa video ko na edited, hindi po talaga yun edited. Kahit tignan nyo po yung video ng paulit-ulit, hindi po talaga edited yung ginawa.
Malaman ko rin po kung saan tumitigil yung ano, yung bolang apoy o saan po siya humihinto. At kung mapapansin po ninyo sa C C T V, eh, yung bolang apoy habang tumatagal, eh, lumalaki. Saka kung mapapansin po ninyo, yung mga pitak ng bolang apoy eh, lumalaglag. Eh, baka po yun yung ginto.
Sa bahaging ito ng bahay, lumitaw ang tila bola ng apoy. May bubong ang garahe kaya ayon sa may-ari, imposibleng may ibang taong nagbiro lang sa kanila. Sa takot ng pamilya, isang espiritista ang kinuha nila.